At ang ating pong unang ipaglilingkod, Brother Jerry, ay isang katanungan mula po sa numero na 0919-947-8472.
Opo.
Ang kanyang tanong ay ganito. Good PM po, gusto ko pong malaman ang tungkol sa ikapo. Di ko po masyado maintindihan. Salamat po sa inyong tanong, kapatid. At ito ay natalakay na po namin ng mga nakaraan. At sa ngayon ay medyo papasadahan natin ng konti, Brother Jerry.
Mm.
Di naman natin ididetalye ng katulad ng pagtalakay natin nung una, pero ating ipagkakaloob ang kumbaga ayon sa hiningi ng kanyang katanungan.
Oo.
Ang kanyang request ay gusto niyang malaman ang tungkol sa ikapo.
Aha. Mm.
Kasi hindi niya po ito maintindihan. Ang tungkol sa ikapo, giniliw na taga-subaybay, mga kapatid, na aming pong mga suki. Ito po ay utos ng Diyos na nakatala po sa Biblia. Brother Jerry, ito yung pamamaraan ng Diyos paano susuportahan ang mga naglilingkod sa templo noong araw.
Mm. Tama.
Kaya nga, pasasagutin natin yung Biblia kung papaano sinabi at para saan ba ang ikapo. Ano ba sinasabi ng Biblia?
Mm.
Saan ba ito ginagamit? Bakit ang Diyos ay nag-utos na ang mga tao, ang bayan niya, sa Old Testament hanggang New Testament ay dapat na mag-ikapo?
Mm. Aha. Dalawang bagay nais ko pong ipapansin dito, kapatid na Johnson, kung bakit ang Diyos ay nag-uutos sa kanyang bayan na dapat ay magbigay ng ikasampung bahagi. By the way, pag sinabi pong ikapu, ito po ay ikasampung bahagi ng ating tinatangkilik.
Yan. Sa English ay tithes, nang ibig sabihin ay 10% ng income ay ibibigay sa Panginoon.
10% ng iyong income. Oo.
Ayan.
Ang basic principle nito, mga giliw na taga-subaybay, ay yung pong sinasabi ng talata ng Biblia doon sa unang Korinto, sa Kapitulo 4, ang bersikulo po ay 2. Ganito po ang ating mababasa. Sabi po rito, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Yung pong salitang katiwala, ito po ang pinag-ugatan kung bakit po tayo ay sumusunod sa utos ng Diyos na magbigay ng ikapu, sapagkat tayo ay pinagkatiwalaan ng Diyos.
<laughs> Tama.
Nung ginawa ng Diyos ang sanlibutan, lahat ng mga bagay na kanyang pag-aari, ito may mga hayop, ito man ay mga punong kahoy, lahat ng nasa halamanan sa Eden, kayamanan, yan ay pinagkatiwala kay Adan.
Oo. Yan. Kayamanan. Oo. Ginto. Yan, sabi, ginto, pilak, lahat ng mga bagay dito sa mundo ay pag-aari ng Diyos.
Mm-hmm. Kanya yun. Mm-hmm.
Wala po tayong sa sariling atin.
Mm-hmm.
Kaya tama yung binasa mo, Brother Jerry.
Oo.
Tayo po ay pawang mga katiwala lamang.
Mm-hmm.
At wala tayong pwedeng angkinin. Ano, bagaman mayroong mga nakapangalan sa atin ng mga properties dito sa mundo, sa lupa, pero ang totoo nun, pag Biblia ang ating pinagbasihan, eh lahat yan ay kaloob ng Diyos sa atin.
Mm-mm.
At ang tawag pa nga ay katiwala.
Tama.
So anong payo?
Abay, dapat maging tapat.
Sa isang katiwala. Kung kayo po ay mayroong isang katiwala sa inyong ari-arian, abay wala naman pong, Brother Jerry, wala namang amo na hindi matutuwa sa tapat na katiwala.
Mm-mm.
At kapag ka ang katiwala hindi tapat, ay siyempre ay hindi naman matutuwa yung amo.
Tama po yun. Mm-mm. Mm-mm.
Wala naman akong alam na amo na nang masumpungan, nandadaya yung kanyang katiwala, ay tuwan-tuwa siya.
Ah, opo.
Ganon din siyempre po ang pananaw ng Diyos sa atin. Kaya tama ang ganda ng payo, Brother Jerry.
Oo.
Okay. Alam po ninyo, ang payo na yon ay dapat maging tapat. Puntahan natin yung sinasabi ng Diyos kung para saan ginagamit ang ikapu.
Mm-mm. Yan.
Brother Jerry, ito'y mababasa natin, palasak na mababasa natin sa aklat ng Malakias, mga kapatid at mga kaibigan.
Aha.
Ito ang nakalagay, Brother Jerry, ano?
Mm-mm.
Siguro basahin ko na lang yung talatang 10.
Mm-mm.
Tres talatang 10 ng aklat ng Malakias. Ganito nakalagay. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan.
Yun.
So, ano po ang utos? Ayon sa binasa natin, dadalhin daw yung ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay.
Yan.
Ang tinutukoy po dito ng Biblia, mga ginigiliw na taga-subaybay, ay yung mga naglilingkod sa templo ay hindi po yan naghahanap buhay. At sila ay nabubuhay lamang sa pamamagitan, Brother Jerry, ng ikapu o ikasampung bahagi na ibinabalik ng mga Israelita sa kanilang kapanahonan.
Mm-hmm. At nung kapanahonan na yon, ang mga Israelita po na tinatawag na mga Levita, ang siya pong nakikinabang doon sa ikapu.
Yan.
Ganito po ang ating mababasa sa aklat ng Bilang, Kapitulo 18, ang bersikulo ay 21, Brother Johnson. Ang sabi rito, at sa mga anak ni Levi ay narito, aking ibinibigay ang lahat ng ikasampung bahagi sa Israel na pinakamana na ganti sa kanilang paglilingkod, na kanilang ipinaglilingkod sa makatuwid bagay sa paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan.
Mm-hmm. Yan.
Sapagkat ang mga Levita, alam naman natin sa kasaysayan ng matandang Israel, mga giliw na taga-subaybay, na 12 tribo.
Mm.
Pero pagdating po doon sa isang tribo na mga Levita, sila yung angkan na naglilingkod sa tabernakulo.
Aha. Yun.
Sila ay walang ibang trabahong ginagawa kundi naglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan. Sabi ng Panginoon, yung mga ikapu ay mapupunta sa kanila bilang kagantihan sa kanilang ginawang paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan.
Kaya, Yo. Paglilingkod. Yun ang dahilan kung bakit nais ng Diyos na maging tapat tayo sa pagbabalik. Kasi imagine, Brother Jerry, kung wala ang batas na yun ng Diyos, paano mabubuhay itong mga saserdote?
Mm-mm.
Eh, may mga pamilya din sila eh, Brother Jerry.
Oo. Oo. Mm-hmm.
Hindi katulad ng mga saserdote ngayon. Kasi sa ibang translation, yung saserdote ay pare doon sa Magandang Balita Biblia.
Oo. Mm-mm.
So, ang mga saserdote, nag-aasawa din po sila at sila ay may pamilya din na pakakainin, Brother Jerry.
Mm-mm.
So, hindi sila pwedeng magtrabaho, kaya ang bumubuhay sa kanila ay yung ikapo. At napakaganda ng pagkakapasya ng Panginoon.
Ayan.
Alam mo, Brother Jerry, ng Old Testament ay walang corruption sa pananalapi sa templo.
Mm-hmm. Tama.
Kasi ang batas ng Biblia ay yung ikasampung bahagi ang ibabalik.
Tama.
At kung wala ka namang ibabalik at hindi ka kumikita, hindi ka pwedeng obligahin magbigay.
Mm.
Ang ganda ng pattern na ginawa ng Panginoon. Siguro ang tanong, kasi hindi naman natin matututulan, kaibigan, na sa Biblia mayroon talagang utos ng pag-iikapo. Ang nagiging problema ngayon, Brother Jerry, sa ating kapanahonan ay marami ang naririnig natin na nangangaral na wala na ang pag-iikapo.
Mm.
Kasi nasa New Testament na tayo, ay hindi na raw utos yung tungkol sa pag-iikapo.
Mm-hmm. Oo.
Tatapatin po namin kayo, mga taga-subaybay, ano po? Wala ho tayong mababasa sa buong Biblia, maging sa Bagong Tipan, na ipinagbawal ang pag-iikapo. Kapag wala ho tayong nabasa na ipinagbawal ang pagbibigay ng ikapo, in short, magpapatuloy ito. Kasi anong basihan natin para itigil kung wala namang sinasabi na bawal na?
Oo. Oo nga.
Ngayon, in fairness naman, Brother Jerry, meron pong napagbabasihan itong mga ilan.
Mm.
Kaya lilinawin natin.
Oo.
Meron pong mga nagiging basihan kung bakit nagkakaroon ng confusion ngayon na marami ng mga tao ayaw na mag-ikapo kasi New Testament na daw.
Oo.
Ano yung mga ginagamit ng basihan?
Ang ginagamit na karamihang basihan ay yung nasa Ikalawang Korinto, Kapitulo 9, ang bersikulo ay 7.
Oo. Yun.
Siguro ipaglingkod na rin natin sa paglilinaw doon sa ating kaibigan na nagtanong, ay ating pong ipaglilingkod.
Oo. Tama, tama.
Ang sabi roon sa 9:7 ng aklat ng Ikalawang Korinto, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya.
Yun.
Sabi kaagad noong mga tagapagturo na galit sa ikapo, ika, ito na yung kapalit ng ikapo.
Oo. Mm-mm.
Magbigay ka na ika ng ayon sa pagpapasya ng puso mo, hindi na ikapo ika ang kabasihan sa panahon ng bagong tipan.
At itong talatang ito, giliw na taga-subaybay, ay wala po kahit na kaunting ideya para sabihin natin ito ay kapalit ng ikapo o ito yung talatang ito ay nagpapawalang bisa sa kautusan ng pagbibigay ng ikapo o pagbabalik ng ikapo. O ulitin ko po para po sa kapakinabangan ng ating mga taga-subaybay. Sabi, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Wala ho tayong makikitang ideya na ito ay nagpapawalang bisa sa ikapo, Brother Jerry.
Oo.
Kasi po, alam mo ba ninyo na itong utos na ito ay dati na rin itong utos sa lumang tipan? Kaya, kung ito ang pagbabasihan natin na wala ng ikapo dahil sa talatang ito, magkakamali ho tayo dahil so ang diwa ng talatang ito ay umiiral na sa Old Testament na kasabay na umiiral, Brother Jerry, ng pag-iral ng ikapo.
Oo. Yun na nga eh.
Sampol ng talata.
Sampol ng talata. Exodo 25, talatang 2. Ang sabi po'y ganito, salitain mo sa mga anak ni Israel na sila'y magdala sa akin ng isang handog.
Yan.
Ang bawat tao na maganyak ang puso sa kagandahang loob ay kukunan ninyo ng handog sa akin. Yung salitang maganyak ang puso sa kagandahang loob, ito po ay kasing tunog o kasing kahulugan nung salitang magbigay ayon sa kapasyahan ng kanyang puso.
Yan. Oo.
Sa makatuwid, ito po palang sistema o kaya ay paraan ng pagbibigay ng pagkakaganyak sa puso o yung pagkaroon ng kagalakan sa pagbibigay, iutos na sa panahon pa ng matandang tipan, kaalinsabay ng pag-iral ng pagbibigay ng mga Israelita ng ikasampung bahagi.
Oo. Tama. Yon. So, ang nangyayari kasi dahil sa ang sound, Brother Jerry, ang dating ay bago itong utos na ito, parang lumalabas na ito na yung utos sa bagong tipan.
Oo. Kapalit. Oo, kapalit na raw. Oo.
Eh yun pala, yung diwa nito ay nasa lumang tipan na.
Meron na sa lumang tipan.
Ang diwa kasi nito, yung magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng kanyang puso, ito yung sa pagpapababaw ng salita, Brother Jerry, kusang handog.
Kusang loob na handog.
Kusang loob na handog. Pero itong salitang ito, naroon sa Old Testament din, bukod sa binasa mo eh.
Oo, meron pa.
Meron doon sa Ezra 2:68 hanggang 69.
Oo. Oh, yeah.
Basahin nga natin yon.
Sige nga.
Sige, basahin nga natin to. Ezra 2:68. At ang ilan sa mga pangulo ng mga sangbahayan ng mga magulang nang sila'y magsidating sa bahay ng Panginoon na nasa Jerusalem, ay nangaghandog na kusa sa bahay ng Diyos upang husayin sa kinatatayuan. Sa 69, sila'y nangagbigay ayon sa kanilang kaya.
Na ingatang yaman ng gawain na 61,000 darikong ginto at 5,000 librang pilak at 100 na bihisan ng mga saserdote. Napansin po ba ninyo mga kapatid, ano? Sila'y nangagbigay ayon sa kanilang kaya. Ay hindi ba yung diwa nung nasa ikalawang Korinto 9:7, Brother Jerry, narito eh.
Nandyan din.
Kaya hindi ho po pwede na porke meron na tayong nabasang gano'n sa Aklat ng Unang Korinto ay mapapalagay na ho natin na wala ng ikapo. Kasi sa Old Testament, magkasabay na umiiral ang pagbibigay ng ikapo at mga handog.
Inuulit po namin.
Oo.
Yun po ay dalawang talata pa lamang. Meron pa po kami mga talatang iba niyan na katunayan na sa Old Testament, pero hindi na ho namin isa-isahin sa inyo sapagkat yan po ay nagpapatunay lamang po na yung pong pagkakabanggit doon sa 9:7 ng aklat ng Ikalawang Korinto, yan po ay sistema na rin na umiiral sa panahon ng Matandang Tipan.
Yan. Oo. Tama. Yan.
Tandaan ninyo, yung pong 9:7 ng aklat ng Ikalawang Korinto, hindi po pinag-uusapan dito yung object of giving.
Yes.
It is a manner of giving. Pag sinabing manner of giving, ito yung paraan ng pagbibigay mo. Ano man ang ibibigay mo, handog man yan, ikapu man yan, kinakailangan yung puso mo ay dapat kusang loob na nagbibigay.
Oo. Yan.
Magbigay ka nga ng ikapu, masama ang loob mo, ay bay huwag ka nang magbigay.
Mm. Tama.
Magbigay ka ng handog mo, masama ang loob mo, huwag ka nang magbigay.
At tama.
Kahit regalo eh. Saklaw na saklaw din dito sa Ikalawang Korinto 9:7.
Oo nga.
Hindi pinag-uusapan dito kung anong ibibigay mo. Ang pinag-uusapan dito kung papaano mo ibibigay.
Mm. Yung motibo mo.
Yung motibo mo ng pagbibigay. Aba, hindi ko maintindihan.
Yo. Oo.
Kung ang paraan dito ay manner of giving, ang pinag-uusapan at pinahuhulugan ng maraming mga tagapagturo ng Biblia, ito na raw yung object of giving.
Oo. Yun na nga eh.
Replacement daw ito na ikapo.
Iyon pala eh, dati na rin ito sa lumang tipan.
Maling-mali po ang pakahulugan ng marami tungkol dito, Brother Johnson. Nakapalit ng ikapo ito.
May idadagdag pa akong talata, Brother Jerry, para makita natin na yung utos tungkol sa ikapo at handog ay magkasamang binanggit.
Opo. Ayan, oo.
Oh, nasa balikan natin yung Malakias 3. Ngayon ay ang talatang 8 ang aking babasahin.
Yan.
Ang sabi ay ganito, nananakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakaw ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog.
Yan.
Sa Old Testament, magkasama ng inutos yung pag-iikapo at pagbibigay ng handog. Na pagka hindi daw ito binigay at naging tapat ang isang tao, ay isang pagnanakaw, Brother Jerry.
Yan. Mm. Oo nga.
Kaya wag ho tayong mag-alala na parang ang pagbibigay ng ikapo sa Diyos ay napakalaking kawalan sa ating pananalapi. Totoo na mahirap ang buhay ngayon. Subalit ang Panginoon ay may challenge sa atin. Binasa natin kanina yung talatang Diyos, Brother Jerry.
Oo.
May challenge ang Panginoon sa atin. Dalhin ika natin ang ikasampung bahagi sa kamalig. Talatang 10, ano? Upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan ng langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan.
Yan.
So, china-challenge tayo ng Panginoon. Alam niyo, naalala ko, Brother Jerry, no, tayo nag-Bible study at alam ng mga taga-subaybay natin na tayo ay mayroong mga kaibigan, mga artista na umaattend sa ating mga Bible study at mayroong isang kaibigan tayo na nagpatotoo tungkol sa kanyang sarili.
Oo. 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 Mm.
Panoorin po ninyo ang patotoo ng isang kilalang artista.
Ang ginawa ko, nag-tithing ako. So sinasabi ko sa inyo ngayon, wala po akong utang at blessed na blessed. Promise, yung tithing na yan talaga, totoo yan. And mas madaling gawin po yan kung lalo nating aalamin at babasahin ang salita ng Diyos. Mas magiging madali. Ang style ko, maliit pa lang, bigay na kagad. Kaya nga sinabing first fruit of your whatever you have, hindi yung huli. Kasi mas madaling unahin mo na, kasi kapag hinuli mo yan, sabihin mo next month na, pag lumalaki po yung amount lalo, mas lalong mahirap. Nagiging selfish po tayo. Kaya maliit pa lang, bigay ng bigay kaagad.
Diba? O, marami tayong maririnig na ganyan. Kaya ang tithing talagang napakaganda dahil yan ang negosyo ng Panginoon.
So, narinig po ninyo ang patotoo ni Miss Carmi Martin.
Praise the Lord.
Nang sabi niya, <laughs> Brother Jerry, sinubok at subok niya na ito.
Oo. Aha.
Ang pagtatapat, kung kailan siya nagtatapat sa pag-iikapo, sa kanya nabayaran yung kanyang mga bayarin, nakabili ng kanyang mga kailangang bilhin, talaga naman, tama ang sabi ng Panginoon.
Mm.
Kailangan natin siyang subukin. Huwag ho tayong magpapaniwala doon sa mga nagsasabi na hindi na dapat magbibigay, sapagkat kailanman, pag sinunod natin ang utos ng Diyos, kailanman hindi tayo maliligaw.
At sinabi niya ron, subukin siya. Ba't hindi ho natin subukan?
Yan.
Ito po ay subukan eh.
Oo.
Baliktad niya itong sistema ng ikapu eh. Kung sino pa yung may-ari ng lahat ng bagay, kukunti yung kanya.
Yan.
Ikasampu lamang, 10%. Eh di ba ho, kapag tayo ang may-ari, ang kailangan sa atin eh, kung hindi man 50%, 70, 80%.
Tama. <laughs> Oo nga.
Pero dito, 10 bahagi lang eh.
Oo.
Kaya po dito nasusubok yung ating pong pagiging mapagbigay. Alam nyo ang isang sikreto, mga kaibigan, lubos-lubosin na rin natin ito, <laughs> kapatid na Johnson. Eh bakit ba talaga ang Diyos isinusubukan tayo sa ikapo?
Yan.
Pakinggan po ninyo ang isang talata, mga kaibigan, dito sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 8, ang bersikulo po ay 17 at 18. Ang sabi rito, at baka iyong sasabihin sa iyong puso, ang aking kapangyarihan at ang lakas ng aking kamay ang siyang nagbigay sa akin ng kayamanang ito. Kundi inyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan upang magkaroon ka ng kayamanan, upang kanyang pagtitibayin ang kanyang tipan na kanyang isinampa sa iyong mga magulang, gaya nga sa araw na ito. Ang ganda ng ating nabasang talata.
Yan.
Ang isa palang paraan ng Diyos kung bakit niya tayo pinagbibigay at pinababalik yung ikapu, ay baka kasi sabihin natin na yung ating mga kayamanan na kinatangkilik ngayon, eh, yung lakas at kapangyarihan ang naging dahilan natin kung bakit tayo nagkaroon ng kayamanan ito. Tandaan ninyo, ang sekreto ng pagbibigay na ikapu, pagkilala mo na ang Diyos ang nagmamay-ari ng lahat ng bagay, inaalis sa atin ang espiritu ng pagiging sakim.
Yun. Meron pala. Yun. Ang ganda.